Ito ay kinabibilangan ng dalawang 5.56 M16 Armalite rifles, isang 30 Mauser converted sniper, isang 45 pistol at isang 38 revolver. Isinuko ito ng ilang mga residente ng Poona Bayabao, Lanao del Sur sa pagtalima sa pinaigting na kampanya ng pamahalaan laban sa paglaganap ng hindi lisensyadong armas sa panahon ng paghahanda para sa Bangsamoro parliamentary elections. Ang seremonya ay pinangunahan nina Poona Bayabao Mayor Jenima Pandi, former Mayor Dr. Lampa Pandi, Lanao del Sur Police Provincial Director Colonel Cesar Cabuhat, 5th Infantry Battalion ng Philippine Army, Poona Bayabao Municipal Police at BFP. Ayon sa dumalong mga opisyal, mahalaga ang pagbibigay ng tiwala at kooperasyon ng mga mamamayan upang masawata ang pagkalat ng loose firearms, lalo't umiiral ang election gun ban sa BARMM. Ang aktibidad ay tinuturing nilang malaking hakbang na layong mapanatili ang kaayusan at masiguro ang kaligtasan ng mga botante sa nalalapit na halalan. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.